Hey guys, good morning. Dito tayo ngayon guys, tatalian po natin yung ating puso ng niyog guys. Ito, gaya nito. Ito yung pinakamatandang puso na tatalian natin ngayon. Bali tatlo guys, may mga kapatid pa siya. Ayan nun guys, oh. Ayan yung pangalawa. Tapos ito naman yung pangatlo. Ayan oh, maliit. Ayan guys. Yung pangalawa guys, natalian ko na. Bali itong maliit guys, tatalian na natin para habang lumalaki siya guys, yuyuko siya paunti-unti. Ayan. Sasama yung pagyuko niya sa paglaki niya guys. Bali ito guys, itong tali na ito, itatali natin doon sa paklang ng dahon guys. Yan, i-fix natin. I-fix natin dito para habang lumalaki siya guys, maguguyod siya pababa. Ayan. Kasi habang bata pa guys, mas madaling payukuin. Gaya ng tao rin guys, pag bata mas madaling i-mold guys. Mas madali silang turuan ng magandang asal. Ayan, ganun din sa puso ng niyog guys. Ayan, mas madaling payukuin pag medyo bata pa. Ito mas mahirapan na tayo dito guys, kasi malaki na siya. Pero susubukan natin payukuin guys. Ayan. Talian na natin yung pinakabata. Ayan, talian na natin. Talian na natin yung pinakamalaki guys ito. Talian na natin. Bali, tali natin siya dito guys, paklang. Dito sa paklang. Ayan. Guys, talian ko na itong tatlo. Mga pagkasunod na araw guys, pag maluwag naman ito, pag mapakiramdaman natin pag maluwag, bali mag-a-adjust tayo dito sa tali guys, para unti-unting yuyuko siya guys, para hindi pag binigla po natin kasi itong payukuin, masisira itong kanya, itong sa pinaka base niya guys. Kaya unti-unti yung kanyang pagyuko. Okay guys, salamat po sa panonood.